Patuloy pa rin ang manhunt operations ng law enforcement agencies para mahuli ang religious leader na si Pastor Quiboloy. Kaugnay niyan, kinumpirma ng National Bureau of Investigation na pinoproseso na ang pagkansila sa pasaporte ni Quiboloy. Si Jason Amisola sa detalye.
Mahigit isa't kalahating buwan na ang nagdaan matapos ipinalabas ang arrest warrant kontra kay church leader Pastor Apollo Quiboloy. Ito ay kaugnay sa mga kasong child abuse at sexual abuse sa Davao City RTC at qualified human trafficking sa Pasig City RTC. Pero ni anino sa pastor, hindi pa rin nakikita. Ayon sa Davao City Police Office, negatibo pa rin sila bilang ground command sa paghahanap sa pastor.
Ato ang tracker team, sir, sa police station unya lahi pud ang ato ang tracker team sa may Calinan Police Station na gihapon, sir, no nag-continue pa gihapon sila og kanang pagpangita sa possible nga location ni Pastor Quiboloy sa ilang area of responsibility. And then so far, sir, as of today, wala gihapon tay nakuha gyud, sir, no, nga concrete information na asa gyud si Pastor Quiboloy karong panahon na.
Nilinaw rin ng kapulisan na hindi lang sila ang law enforcement agency ang naghahanap sa televangelist na si Quiboloy. Mahigpit rin nilang itinanggi ang kumakalat na impormasyon sa social media na may naglanding na chopper daw sa loob ng isang pinagmamay-arian na eskwelahan ng pastor. Habang kinumpirma ng National Bureau of Investigation Regional 11 na pinoproseso na ang pagkansela sa pasaporte ni Quiboloy. Sa kanyang pinadala na mensahe, sinabi nito na ang desisyon ay nasa Department of Foreign Affairs pa. Dagdag nila na nakapokus lang sila sa manhunt at pag-aresto kay Pastor Quiboloy na kung saan ay patuloy ang kanilang inilulunsad na operasyon. Una nang nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa otoridad na kanselahin ang passport sa religious leader para ito ay hindi makalabas ng bansa at dapat na harapin ang mga akusasyon kontra sa kanya. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.